Si Carlos Yulo ang nakasungkit ng unang gold medal para sa Pilipinas sa Paris Olympics twenty twenty-four at ito rin ang pangalawang gold medal ng Pilipinas sa kasaysayan ng Olympics. Ating alamin ang kwento ng tagumpay ni Caloy. The Philippine Showbiz List presents The Carlos Yulo Success Story. Early Life and Education. Ang twenty-four-year-old artistic gymnast na si Carlos Edriel Caloy Yulo ay pinanganak noong February sixteen, two thousand. Kina Mark Andrew Yulo, isang travel agent liaison, at may bahay na si Angelica Yulo sa Maynila at lumaki sa Leveriza Street, Malate. Siya ang pangalawa sa apat na magkakapatid. Ang kanyang nakakatandang kapatid na si Joriel ay miyembro ng National University Pep Squad, habang ang kanyang mga nakababatang kapatid na sina Carl Jarrell Eldrew at Eliza Andriel ay mga gymnast din. Ang isang tao na nakakita ng potensyal ni Caloy ay ang kanyang lolo na si Rodrigo Frisco. Nang siya ay pitong taong gulang pa lamang, kasama ni Carlos na kanyang kapatid at lolo sa paraiso ng Batang Maynila Public Park, kung saan siya ay magpapalipas ng oras at maglalaro ang mga bata. Hindi nila alam sa araw na yon, tinadhana si Carlos na maging world champion gymnast. Sa parke, nakita nila ang isang gymnast na gumagawa ng routine at paulit-ulit na ginagaya ng batang Caloy ang galaw ng atleta. Ang kanyang perpektong galaw ay nagpamangha sa kanyang lolo na napatunganga sa kanyang galing. Pagkatapos noon, hindi nag-aksaya ng oras ang kanyang lolo at dinala si Carlos at ang kanyang kapatid sa Gymnastics Association of the Philippines. Pinayagan silang sumali sa isang libreng training program na inaalok ng Philippine Sports Commission, kung saan sila ay nag-ensayo sa ilalim ni Coach Rodrigo Ortero sa Rizal Memorial Complex. Nag-aral si Carlos sa Aurora A. Quezon Elementary School para sa kanyang pangunahing edukasyon sa Maynila, kung saan siya nag-e-ensayo na para sa Philippine National Games bilang bahagi ng gymnastics team ng National Capital Region. Sa pamamagitan ng suporta ng G A P, nagkaroon siya ng pagkakataong mag-aral sa Adamson University sa Ermita para sa kanyang secondary education. Matapos lumipat sa Japan, ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral sa Teikyo University sa Itabashi, Tokyo at nagtapos noong twenty twenty-two na may degree sa literatura. Career. Sa murang edad ay nagsimula makipagkompetensya si Carlos sa mga lokal na gymnastics competitions tulad ng Bea Lucero Cup, kung saan siya ang unang nagwagi sa lahat ng artistic gymnastic events. Sa lalong madaling panahon, umangat siya sa mga national level competitions tulad ng Milo Little Olympics, kung saan tatlong sunod-sunod niyang nakuha ang Most Be-Medaled Athlete Awards, at sa palarong pambansa kung saan nagsimula rin siyang manalo.
Ang kanyang unang palarong pambansa ay nag-umpisa noong two thousand nine, kung saan siya ay bahagi ng National Capital Region's team na nanalo ng gintong medalya sa elementarya. Maliban dito, ay nanalo din siya ng silver medal sa floor exercise. Noong twenty thirteen, nakipagkumpetensya siya sa kanyang huling palarong pambansa na ginanap sa Dumaguete City, Negros Oriental. Nanalo siya ng gintong medalya sa team event, individual all-around at floor exercise at nakakuha ng silver medal sa vault. Masasabing bilang isang junior, nanalo naman siya ng gold medal sa floor exercise at parallel bars sa twenty fourteen ASEAN School Games. Pagkatapos nito, nakipagkompetensya siya sa twenty fourteen Pacific Rim Championships kung saan nagtapos siya ng ika-anim sa floor exercise at ikawalo sa vault. Noong twenty fifteen, nakipaglaban si Carlos sa International Junior Competition na ginanap sa Yokohama, Japan at nakakuha ng bronze medal sa vault final sa likod ng mga Youth Olympic medalist. Dumating naman ang Japanese coach na si Munehiro Kugimiya ng Japan Gymnastics Association na minsang bumisita sa bansa upang tumulong sa pagsasanay ng Philippine team. Sa panahon ng pagsasanay, nakita ng Japanese coach ang parehong potensyal na nakita ni Lolo Rodrigo kay Carlos at inimbitahan ang batang atleta na mag-training sa Tokyo sa ilalim ng pangangasiwa ng P S C at sa suporta rin ng Gymnastics Association of the Philippines. Tumanggap din siya ng scholarship mula sa International Gymnastics Federation upang pondohan ang kanyang paglipat sa Japan. Nanalo si Carlos ng limang medalya sa twenty sixteen Pacific Rim Championships, ginto sa floor exercise at vault, silver sa steel rings at parallel bars, at bronze medal sa all-around. Ilang araw bago ang twenty seventeen Junior Asian Championships, na-twist ang kaliwang bukong-bukong ni Carlos habang nag-e-ensayo sa floor exercise. Sa kabila ng pinsala, nagkompetensya pa rin siya ngunit limitado lamang sa steel rings, pommel horse at parallel bars. Nakapasok siya sa final ng parallel bars at nanalo ng gintong medalya. Sa twenty seventeen International Junior Competition, dahil sa pinsala sa balikat, nagkompetensya lamang siya sa vault at floor exercise. Nakakuha siya ng gold sa vault final at silver medal sa floor exercise final. Pagkatapos ng isang taon sa Japan, nagbalik si Carlos sa Pilipinas na hindi sigurado kung nais pa niyang ipagpatuloy ang sport. Kinailangan niya ng panahon para sa panalangin at pagninilay-nilay bago niya napagpasyahan na bumalik sa Tokyo at tapusin ang kanyang paghahanda para sa kanyang senior debut. Noong twenty eighteen, nagkaroon si Carlos ng kahanga-hangang pagsisimula nang patunayan niyang isa siyang consistent na World Cup Series podium finisher at nanalo ng mga medalya sa Melbourne, Baku, Doha at Cottbus events.
Isa sa mga pinakamasakit na karanasan ni Carlos sa kanyang taon ng senior debut ay ang kanyang performance sa twenty eighteen Asian Games, kung saan hindi niya naabot ang inaasahang medalya para sa Pilipinas. Maraming umasa na magtapos siya sa unang pwesto sa eliminations, ngunit siya ay nadapa at bumagsak sa seventh place sa final. Gayunpaman, ang kanyang pag-angat ay dumating noong twenty eighteen sa World Artistic Gymnastics Championships sa Doha, Qatar. Dito nakuha niya ang bronze sa floor exercise at gumawa ng kasaysayan bilang kauna-unahang Pilipino at unang lalaking Southeast Asian gymnast na nakapag-uwi ng medalya sa championships. Sa kanyang muling pagnanasa para sa sport, sinimula ni Carlos ang kanyang twenty nineteen campaign sa pamamagitan ng pagkuha ng ginto sa World Cup para sa men's floor exercise sa Melbourne, Australia at pagkatapos ay sinundan ito ng bronze medal sa Doha. Si Carlos ay umabot sa isa pang mahalagang yugto ng kanyang karera nang makaharap niya ang kanyang idolo, ang seven-time Olympic medalist and twenty-one-time world champion na si Kohei Uchimura, at nagwagi sila magkasama sa tuktok ng podium sa All Japan Senior Championships noong September twenty nineteen. Nakilala at lalong umingay ng husto ang pangalan ni Carlos dahil sa tagumpay niya sa forty-ninth F I G Artistic Gymnastics World Championships na ginanap sa Stuttgart, Germany noong October twenty nineteen, kung saan nasungkit niya ang gintong medalya sa men's floor exercise. Sa parehong torneo, nakuha rin ni Carlos ang pwesto sa twenty twenty Tokyo Olympics matapos maabot ang qualifying mark sa men's individual all-around final. Samantala sa ginanap na twenty nineteen Southeast Asian Games dito sa Pilipinas, muling nagbigay ng karangalan si Carlos kung saan nakuha niya ang dalawang ginto at limang silver medal sa naturang palaro. Para sa lahat ng kanyang achievements, tinanggap ni Carlos ang twenty twenty President's Award mula sa Philippine Sports Writer Association. The Olympic Dream. Sinimula ni Carlos ang Olympic season sa pamamagitan ng pagkamit ng bronze medal sa parallel bar sa All Japan Event Championships. Pagkatapos nito, kinatawan niya ang Pilipinas sa twenty twenty Summer Olympics. Sa kwalifikasyon, nahulog siya sa kanyang unang tumbling pass at hindi nakapasok sa floor exercise final. Nahirapan din siya sa ilang ibang events at hindi nakapasok sa all-around final. Gayunpaman, nakapasok siya sa vault final sa ika-anim na pwesto. Bilang pinakabatang kalahok sa vault final, nagtapos siya sa ika-apat na pwesto. Pagkatapos ng kanyang stint sa Tokyo, nagpatuloy si Carlos sa pag-ani ng mga medalya para sa Pilipinas. Noong October twenty twenty-one, bumawi siya nang mauwi niya ang gold at silver medal sa fiftieth F I G Artistic Gymnastics World Championships sa Kitakyushu, Japan. Namayagpag si Carlos sa vault event habang pumangalawa siya sa parallel bars ng torneo. Samantala, nakuha naman ni Carlos ang sampung gintong medalya sa tatlong edisyon ng Asian Championships at pitong gintong medalya sa Hanoi at Cambodia editions ng Southeast Asian Games.
Carlos wins first P H Gold at Paris Olympics twenty twenty-four. Ang nakaraang taon ay naging mahirap para kay Carlos dahil nakipaghiwalay siya sa kanyang matagal ng coach na si Munehiro Kugimiya na humubog sa kanya upang maging world champion sa floor exercise at vault. Bumalik siya sa Pilipinong coach na si Aldrin Castañeda na siyang nag-coach sa kanya noong siya ay junior pa. Samantala, ang pangarap ni Carlos na makapag-uwi ng gintong medalya para sa Pilipinas mula sa Olympics ay hindi naglaho. Ngunit habang pinaigting ang kanyang paghahanda para sa Olympics, maraming mga personal na problema rin ang dumating sa kanyang daan patungong Paris. Bagamat nakakuha siya ng pagkakataon na makabalik sa Olympics, nabigo naman siya na makakuha ng medalya sa World Championships sa Antwerp, Belgium na isang nakakagulat na pangyayari dahil nakakuha siya ng medalya sa bawat isa sa apat na edisyon bago ito. Ang kanyang nakakapanghinang pagtakbo sa World Championships ay nagdulot ng duda sa kanyang pagkakataong manalo ng Olympic medal. Ngunit si Carlos, na natutunan ang mga aral mula sa kanyang mga karanasan, mabuti man o masama, ay hindi nawala ng pag-asa. Sinimula ni Carlos ang twenty twenty-four season sa pamamagitan ng pagkakamit ng bronze medal sa floor exercise sa Baku World Cup. Pagkatapos, sa Doha World Cup, nakuha niya ang gintong medalya sa parallel bars at silver medal sa vault. Nakuha naman niya ang kanyang unang Continental Championship all-around title sa Asian Championships sa Tashkent at nanalo siya ng tatlong gintong medalya sa event finals sa floor exercise, vault at parallel bars. Sa panahon ng kwalifikasyon ng twenty twenty-four Summer Olympics sa Paris, France, si Carlos ay nakahanap ng daan pabalik sa tuktok ng sport matapos sa isang mahirap na taon. Sa kanyang pangalawang pagkakataon sa Olympics, sinulit niya ang kanyang mga oportunidad. Itinabi ni Carlos ang kanyang pinakamagandang performance sa final ng floor exercise, kung saan nakamit niya ang fifteen points na lumampas sa kanyang mga nakaraang score na fourteen point seven six six sa qualification round at fourteen point three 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 sa all-around final. Ang kanyang pambihirang pagganap at mga score sa execution ay nagbigay daan sa kanya upang makuha ang gintong medalya. Ang tagumpay ni Carlos ay partikular na makabuluhan dahil siya ang pangalawang Pilipinong atleta na nakakuha ng Olympic gold medal, kasunod ng weightlifter na si Hidilyn Diaz. Bukod pa rito, ang gintong medalya sa floor exercise ay ang kauna-unahang Olympic medal ng Pilipinas sa gymnastics.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!